Ang pagkain ng dinuguan, biblikal nga ba? Ang pagkain ng dinuguan ay isang isyu na may kaugnayan sa mga tradisyon at kultura at hindi isang bagay na partikular na tinutukoy sa Biblia. Gayunpaman, may mga talata sa Biblia na nagbigay ng alituntunin tungkol sa pagkain ng dugo, kaya't ito ay naging isang paksa ng debate ng ilang Kristiyanong komunidad kasama ang mga Katoliko. Ang utos sa Lumang Tipan sa Levitico chapter seventeen verses ten to fourteen at sa Deuteronomio chapter twelve verses sixteen and twenty-three, may utos ang Diyos sa mga Israelita na huwag kakainin ng dugo sapagkat ang dugo ay tinuturing na banal, sumasagisag sa buhay ng nilalang. Ang utos na ito ay bahagi ng batas ng Lumang Tipan para sa mga Israelita. Ang panuntunan sa Bagong Tipan sa mga Gawa chapter fifteen verse twenty, ang Konseho ng Jerusalem ay nagbigay ng tagubilin na umiwas sa dugo sa mga inihahandog sa mga Diyos-Diyosan at sa pakikiapid bilang gabay para sa mga mananampalataya, lalo na para sa mga Hentil at hindi bahagi ng kulturang Hudyo. Kalayaan sa pagkain sa pananampalatayang Kristiyano. Sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto chapter ten verse twenty-five at sa Roma chapter fourteen verse fourteen, tinalakay ni San Pablo ang bawat pagkain ay malinis at na ang pananampalataya ay nagbibigay ng kalayaan tungkol sa mga bagay na ito. Ayon sa Kristiyanong pananampalataya, ang kaligtasan ay nakabatay sa pananampalataya kay Kristo at hindi sa pagsunod sa mga ritual na pagkain. Sa pananaw ng Simbahang Katoliko, ang mga utos sa pagkain sa Lumang Tipan tulad ng pagbabawal sa dugo ay bahagi ng kautusan ni Moises na hindi na itinuturing na ipinapatupad sa mga Kristiyano, lalo na sa pagkatapos ng pagtuturo ni San Pablo tungkol sa kalayaan mula sa batas. Ang pagkain ng dinuguan ay tinuturing na bagay na walang kinalaman sa kaligtasan ng isang tao at hinahayaan ito sa konsensya ng bawat mananampalataya. Sa madaling sabi, ito ay hindi itinuturing na biblically mandated o ipinagbabawal ng mga Katoliko. At panghuli, ayon sa Roma chapter fourteen verse seventeen ay nagsasabing, sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi tungkol sa pagkain at inumin, kundi tungkol sa katuwiran, kapayapaan at kagalakan na loob ng Espiritu Santo.